Galit na galit si Gomyong Lee at hinahanap ang mga mamamatay na tao na pumasok sa silid ng kanilang leader dito sa Blue Dragon School. Kitang-kita ang galit at emosyong lumalabas dito. Pero hindi ito binibili ni Seolhwi dahil alam niyang naggagalit-galitan lang ito. Dahil nakikita ng ating bida ang impormasyon nito sa tulong ng system window. Nakalagay dito na isa siyang Daisy Polo ni Jang Myeonggo ang kasabwat ni Guisama na tiga Mount Hwasek. Ngayon mas kumpirmado na ni Seolhwi ang hinala niya. Si Chien Jang-sang na bodyguard ni Manjung Jium ay kasama ang disipolo ni Jang Myeonggo. Naalala niya rin ang sinabi noon ni Manjung Jium na meron siyang binayaran na tiga Blue Dragon School. Kaya tingin ni Seolhwi ay si Chien Jang-sang ang nagplano ng pag-assassinate kang Yang Chien-baek at itong si Gomyong Lee ang sinuhulan at binayaran ni Manjung Jium para pagtaksilan ito. Pero kung ikukonsidera ang relasyon ni Guisama at Jang Myeonggo ay nakakasiguro siya na hindi basta-basta ang samahan ng dalawang ito. Binigay na ni Gomyong Lee ang kanyang best performance sa pag-arte para makuha ang simpatya ng kanyang mga kagrupo. Sinigawan niya sina Seolhwi at tinatanong kung anong ginawa ng mga ito sa leader nila. Nagsalita naman na si Chien Jang-sang, sinabi niya na nung una pa lang ay pinaghihinalaan na niya ang mga taong ito dahil sa pangba-blackmail ng mga ito kay Manjung Jium. Nagulat sina Seolhwi nang marinig ito. Alam niyang mababackstab siya pero di niya inaasahan na pagmumukain siyang mukhang pera ng mga ito. Iba naman ang naramdaman ng mga kasama niya dahil gulat na gulat ang mga ito sa mga kasinungalingan ni Chien Jang-sang. Hindi matanggap ni Seolhwi na nagmukha pa siyang mukhang pera sa lagay na yun gayong wala namang ibabayad si Manjung Jium sa kanila. Na-backstab na siya, nasira pa yung pangalan niya. Galit-galitan na naman si Gomyong Lee at sinabing pagbabayaran ni na Seolhwi ang pagpatay sa kanilang leader. Sinabi niya na wala silang papalabasang buhay sa mga ito. Inutusan na niya rin ang kanyang mga kasamahan na palibutan ang mga mamamatay tao. Agad na pinalibutan ng mga tiga Blue Dragon School ang grupo ni na Seolhwi. Ngayon ay lubos na niyang naiintindihan ang mga pangyayari. Si Chien Jang-sang ang nagbigay sa kanila ng misyong ito. Ito ang dahilan kung bakit nila alam kung kailan sila magpapakita dito at kung bakit madaling nasukol ang ating mga bida. Ginagamit niya lang si Manjung Jium pero mukhang si Seolhwi talaga ang target niya. Ngayon pinapalabas ni Chien Jang-sang na wala silang kinalaman dito at ngayong patay na si Yang Chien-baek ay mapapasakamay na ni Gomyong Lee ang buong Blue Dragon School. Kaya naman win-win talaga ito para sa samahan ni Guisama at Jang Myeonggo. Madaling mapapasakamay ni Gomyong Lee ang buong Blue Dragon School ngayong wala na si Yang Chien-baek. Papalabasin nila na hipaghihiganti nila ito para tapusin sina Seolhwi. Kahit inaasahan ay hindi sukat akalain ni Seolhwi na haantong ang lahat sa ganito. Pinapasuko na sila ni Chien Jang-sang dahil wala na rin naman silang matatakbuhan.
Pinakita naman ng system sa kanya kung anong makukuha niyang rewards kapag natalo niya si Chien Jiang-sang. Tataas ang kanyang fighting power at magkakaroon siya ng Scroll of Bloody Hand School, ang teknik na gamit ni Chien Jiang-sang. Pinakita rin ng system kung ano naman ang rewards kung si Gumyong Lee ang matatalo niya. Tataas din ang kanyang fighting spirit at mabibigyan din siya ng scroll ng teknik nito na Plum Blossom Sword Technique. Noong una ay nais sana niyang tumakbo kasama ang kanyang mga kasamahan. Pero alam niya na hindi siya ganoong kalakas para protektahan ang mga ito sabay ng pagprotekte niya sa sarili niya. Kaya naman napagpayahan na lang niyang lumaban. Kung mamamatay lang din naman siya ay idadamay na niya ang isa sa dalawang ito. Tinanong na siya ng kanyang mga kasamahan kung ano na ang magiging sunod na hakbang nila. Tinitigan niya lang ang mga ito at sinabihan na magsitakbo na. Ito naman ay ikinagulat ng lahat. Ayaw ng idewit ni Seolhwi ang mga subordinate niya sa desisyon niyang ito. Pinili niyang harapin ng mag-isa ang kamatayan niya. Sinabihan niya ang mga ito na walang saysay na pumanaw sila dito kaya't sa oras na magbigay siya ng hondyat ay kailangan na ng mga itong umalis. Hindi naman makapaniwala ang mga kasamahan niya. Walang balak umalis ang mga ito, para sa kanila ay walang comrade ang makakayang iwan ang kasamahan niya sa bingit ng kamatayan. Ito na raw ang pinakahihintay nilang sandali at handa silang lumaban hanggang sa huli ng kanilang hininga kasama ang kapten nila. Sinabi ni Soryong na wala silang balak iwang mag-isa si Seolhwi. Sinabi niya rin na ngayon ay mapapakita nila ang tunay na kakayahan ng Dead Spirit Company. Maski si Mugi Iem ay wala ring balak iwan si Seolhwi, nang hihinayang lang siya at di siya nakascore sa babaeng kasama niya kanina. Kung alam niya lang na ito na ang huli ay nag-only poppy sana siya. Ang nais lang ni Mugi Iem ay magkaroon ng normal na pamumuhay pero alam niyang hindi lahat ay aayon sa gusto niya. Marami na ang kanilang pinagsamahan kaya't handa siyang magsakripisyo para sa grupong ito. Hindi naman maitago ni Seolhwi ang tuwa dahil ngayon lang siya nakadama ng ganitong pagpapahalaga mula sa ibang tao. Alam niyang kasalanan niyang lahat ito. Kaya nalalagay sila sa alanganin ngayon. Pero di niya maiwasang maging masaya dahil sa mga narinig niyang mga salita galing sa mga subordinate niya. Kaya naman nangako siya sa kanyang sarili na pagkatapos ng labang ito ay hinding-hindi na niya muling ilalagay sa alanganin ang mga kagrupo niya. Hinding-hindi niya makakalimutan ang mga ito hanggat siya ay nabubuhay pa. Ito na ang bagong motibasyon ni Seolhwi para lumakas pa siya lalo. Lumabas naman ang isang window system na nagsasabing pumasok na sa combat mode ang kanyang mga subordinate at kung gagamit siya ng turn-based ay kailangan niyang mamili kung anong combat style ang gagawin ng mga subordinate niya. Meron siyang apat na estilong pwedeng pagpilian. Una ang concentrated attack kung saan magfo-focus ang kanyang mga subordinate sa isang target at aatake ng di gaanong iniisip ang pagdepensa. Ikalawa ang individual attack kung saan proprotektahan muna ng kanyang mga subordinate ang kanilang mga sarili bago sila umatake base sa kanilang sariling judgment.
Ikatlo ang assisted attack, ang lahat ng kanyang subordinate ay susuportahan siya at top priority nila ang kaligtasan ng kanilang captain. At ang pang-apat at panghuli ay ang random attack kung saan pwedeng utusan isa-isa ni Seolhwi ang mga ito kung anong gagawin nila. Natuwa naman si Seolhwi sa option na ito. Pakiramdam niya ay may chance pa silang makaligtas lahat dahil dito. Pinili na niya ang best option para sa kanya at ito ang concentrated attack. Ngayon naman ay pinapapili siya ng system kung sino ang aatakihin ng kanyang mga subordinate. Napagpayahan niyang siya ang lalaban kay Cheon Jang-sang kaya pinili niyang kalaban ng kanyang mga subordinate ay si Gumyong Lee. Agad naman nang sumugod ang mga ito papunta sa kalaban nila. Ginawa niya ito dahil mas malakas si Gumyong Lee kaya't kung matatalo niya kaagad si Cheon Jang-sang ay makakatulong siya kaagad sa mga subordinate niya. Nagsimula na ang labanan ng mga ito habang malapit na rin magsimula ang kay Seolhwi. Pero hindi siya kaagad makakapunta kay Cheon Jang-sang dahil kailangan niya munang harapin ang ibang miyembro ng Blue Dragon School na pinapalibutan siya. Lumabas na ang system window Golden Opportunity. Nakita na niya ang kahinaan ng mga pumapalibot sa kanya. Pero bago magsimula ang laban ay gumamit muna siya ng ghostly pill na siyang nagpapabilis ng kilos niya at isang healing potion. Isa lang ang ginamit niya dahil balak na rin naman niyang magpakabayani. Nagsimula nang umatake ang ating bida at bigla siyang sumulpot sa tagiliran ng kanyang mga kalaban na siyang kinagulat naman ng mga ito. Hindi na siya nag-aksaya pa ng oras at ginamit na niya kaagad ang Wind God Blade. Sa isang atake ay marami na siya natalo kaagad. Anim na katao ang binura niya sa isang atake lamang. Muli namang lumabas ang Golden Opportunity. Kaya naman muli niyang ginamit ang Wind God Blade para tapusin ang nalalabing mga kalaban. Laking pasalamat ni Seolhwi sa turn-based system niya at sa Flaming Red Boots na bigay sa kanya ni Elder Baekhyun dahil dito ay mas lumakas pa ang teknik na ito. Habang nakikipaglaban siya ay bigla namang nagpakita ang warning system at sinsabi nitong nakita na ni Cheon Jang-sang ang kahinaan ni Seolhwi. Ito na ang pinakaaantay ni Seolhwi, alam niyang kanina pa nakaabang si Cheon Jang-sang sa kanya. Hindi siya kasing lakas ni Gumyong Lee at sa tingin ni Seolhwi ay naasar itong si Gumyong Lee dahil kinakailangan pa niyang humingi ng tulong sa taong mas mahina sa kanya. Tingin din ni Seolhwi ay kaya siya ang target ni Cheon Jang-sang ay para makuha ang simpatya ng mga tiga Blue Dragon School. Hindi naman takot ang ating bida dito. Dahil kahit mas lamang ito sa stats sa kanya ay lamang naman siya pagdating sa dami ng teknik na nalalaman. Bukod pa doon ay nakaharap na niya si Yang Chienbek na di hamak na mas malakas sa dalawang ito. Bukod pa doon ay inaantay niya rin ang pag-atake nito dahil meron siyang nais subukan.
Pinili niya ang opsyon na depensahan ang kanyang sarili, at umatake na si Chien Jiang-sang. Isang malakas na hiwa sa dibdib ni Seolhwi ang kanyang pinakawalan gamit ang kanyang Aura Sword. Bahagya lang itong nasalag ng ating bida pero masaya siya dahil lumabas na ang inaantay niya. Frozen Armor, nagawa nitong protektahan si Seolhwi sa isang fatal na pag-atake. Sa paggamit niya nito ay imbis na health points ay chi points ang mababawasan sa kanya. Parang mana shield ni Medusa sa Dota. Hindi naman makapaniwala si Chien Jiang-sang sa kanyang nakita at naramdaman. Nagulat ito dahil tumalbog lang ang kanyang atake gamit ang sword aura. Nagsimula naman ng mang-mental attack ang ating bida. Ginamit niya ang mga impormasyong tinahi niya base sa pinapakita sa kanya ng system. Tinanong niya si Chien Jiang-sang kung kamusta ang lagay nito bilang ikatlong malakas na warrior sa The Great Imperial Pavilion. Nagmaang-maangan naman si Chien Jiang-sang at pakunwaring nagulat. Sinabi naman ni Seolhwi na itigil na nito ang pag-arte dahil may nanalo na. Nang marinig ito ay nagsalita na si Chien Jiang-sang. Sinabi niya na binalaan siya noon ni Guisama patungkol sa kanya at mukhang tama ito dahil hindi niya pwedeng palabasan ng buhay dito si Seolhwi. Tinawanan naman siya ni Seolhwi at tinanong kung sa tingin ba nito ay nahulog siya sa patibong niya. Dahil kung oo ay nagkakamali siya dahil alam na ni Seolhwi na patibong ito at nais niya lang makita kung anong klaseng patibong ang inihain sa kanya ni Guisama. Sinabi ni Seolhwi na nais niyang malaman kung sino ang sumusuporta sa kanya. Ang kanyang koneksyon kay Manjung Jium at sa Blue Dragon School. Pero mas marami pa siyang nalaman bukod dito. Dahil hindi siya makapaniwala na makakatagpo siya ng Daisy Polo ni Jang Myeonggu dito, at mukhang pinagplanuhan ito ni Guisama kasama siya. Nagulat naman si Chien Jiang-sang sa mga pinagsasabi ni Seolhwi, di niya sukat akalain na marami na pala itong nalalaman. Habang nakatulala naman si Chien Jiang-sang ay sinamantala ito ni Seolhwi para magamit ang Wind God Blade, isang malakas na pag-atake ang pinakawala ng ating bida. Pero bago pa man madali si Chien Jiang-sang ay nakalabas na siya sa range nito. Gayunpaman, mahigit isang milyon ang kanyang naging pinsala. Nais sanang tapusin ito ni Seolhwi sa isang atake lamang kaya nga nilito muna niya ito. Pero mukhang nanghihina na siya kaya't humihina na rin ang kanyang lakas at stamina. Napabilib naman si Chien Jiang-sang kay Seolhwi, aminado siya na malakas ito. Hindi nga niya moari kung paano nakakuha ito ng ganitong kalakas na teknik. Minaliit niya ito dahil wala sa mukha nito ang malakas pero mukhang nagkamali niya. Kaya naman gagamitin na niya kaagad ang kanyang pinakamalakas na skill. Ang Bloody Hand School. Ngayon malapit na muling magsimula ang sagupaan nilang dalawa.